Sinusubukan rin natin tumakbo, no? Dahil ginagawa natin ito mag-jogging-jogging, pero talagang hindi na, wala na tayo talaga sa practice, no? Ginagawa ko na lang lakad, maya't maya konting takbo, maya't maya konting lakad. So nandito na tayo sa tapat ng National Museum, no? Approaching po tayo ng Luneta. So update ko kayo pagdating natin doon. <laughs> Yan. <laughs> So, hindi na natin nagagawa yung hi, good morning. Hindi na natin nagagawa yung dati nating ginagawa na hanggang 10K, walang pahinga, no? So wala tayong wala akong maisip na mai-content ngayon, kaya nag-iikot-ikot ako. Habang nag-iikot-ikot ako, no? So sinusubukan kong takbo, lakad, takbo, lakad. So maganda rin kasi siyempre wala rin tayong exercise na dito sa Maynila. Ayan. Ayun, ang gaganda ng mga chicks kasabayan ko. Ayan. Magandang umaga at lakad na naman tayo. So, good morning, araw ng linggo ngayon, no? At kapansin-pansin, madalang yung mga sasakyan. So, ating pag-iikot-ikot dito sa Maynila, no? So, kapansin-pansin na maaaring masasabi natin na unti-unti nang bumabalik yung kinang ng Maynila. At ito nga, ipapasyal ko kayo ngayong umaga na ito kung saan at ikot-ikot tayo para makita ninyo kung yung unting-unting pagbabalik ng kinang ng Maynila. Ayan po, no? At ito, gagala tayo ngayon sa araw na ito. At pag ano tayo, no? Ituturo ko kayo dito sa Maynila. Good morning once again at kapansin-pansin, no? Yung madalang na sasakyan, no? At tuloy-tuloy. So hindi natin alam kung anong ibig sabihin nito kasi sinarado itong part ng kabila na ito. No? So kapansin-pansin na bumabalik na yung kinang ng Maynila. At nakatutok tayo ano, sa paglilinis, kaliwat kanan paglilinis dito sa Maynila. At nandito tayo sa Plaza Lawton, no? At natatanaw natin dyan, no? Yan. So sa kabila, Mehan Garden, no? Natatanaw natin yung Mehan Garden. At ipapasyal ko kayo hanggang doon sa may Luneta, no? Yan.
Kanina kasi, no, magang-maga ay mayroon dito nga naganap na ano, kumbaga ano, yung pangmalakasan, no? May racing dito, no? Jogging yung ano, mga ano. So ganoon ang ano, yung maraming fun racing dito pag ano, at minsan na rin tayong sumasama sa mga ganyan, yung takbuhan na yan, no? Dahil maganda sa katawan. So ngayon, no, hindi na tayo tatakbo, maglalakad na lang tayo kasi maganda rin sa katawan yung paglalakad, mas lalo na ganitong magang-maga, no? At hindi man lang natin nagagawang mag-jogging, so naglalakad-lakad naman tayo, no? Sa akin, no, yung nilakad natin mula Intramuros at nakarating na tayo dito sa may Karteria ng Maynila, no? At approaching tayo dyan sa may ano, ito pala, no, yung Mehan Garden, yan. Yan sa may ano, Karteria ng Maynila, yung likod niyan kung saan. At yan yung natatanaw natin dyan. Mahaba pala itong binakuran nila na ito. Binigyan daan siguro yung kanila kanina. Tuwing umaga kasi, pag araw ng linggo, ay nagkakaroon ng ano dito, no? Kumbaga pangmalakasan na ano, takbuhan, no? Yan. Marathon, no? Dito na tayo sa may tapat mismo ng yan, no, KKK. So ayan naman yung City Hall ng Maynila, no? Ayan. Pakahaba nito, no? At approaching tayo ng Luneta. Update ko kayo pagdating natin doon.
So, nandito na tayo, no, sa tapat ng National Museum. So, ang tutuloy ng mga sasakyan. Sinusubukan rin natin tumakbo, no? Dahil ginagawa natin ito mag-jogging-jogging, pero talagang hindi na, wala na tayo talaga sa practice, no? Ginagawa ko na lang lakad, maya't maya konting takbo, maya't maya konting lakad. So nandito na tayo sa tapat ng National Museum, no? Approaching po tayo ng Luneta. So update ko kayo pagdating natin doon. <laughs> Yan. <laughs> So, hindi na natin nagagawa yung hi, good morning. Hindi na natin nagagawa yung dati nating ginagawa na hanggang 10K, walang pahinga, no? So wala tayong wala akong maisip na mai-content ngayon, kaya nag-iikot-ikot ako. Habang nag-iikot-ikot ako, no? So sinusubukan kong takbo, lakad, takbo, lakad. So maganda rin kasi siyempre wala rin tayong exercise na dito sa Maynila. Ayan. Ayun, ang gaganda ng mga chicks kasabayan ko. Ayan. Magandang umaga at lakad na naman tayo. <laughs> Good morning! At approaching na tayo ng Luneta. Ayan. Papuntang Luneta na yan. Oh, tawid tayo dyan. Dumating na tayo dito sa may Luneta Park, no? At dito yung banda, yung dancing water. So ayan, alakas ng tugtugan ng mga nagsusumba dito. Ayan, oh. Oh. Oh, daming namamasyal, no? Dahil araw ng linggo. At andito naman yung dito yung nilipat si Lapu-Lapu. Ayan, oh. Si Lapu-Lapu sa kabila. At yun naman yung top, no? LRT top. Kikita po ninyo yung dumaan na LRT. So LRT 1. At nandito tayo sa may Luneta. Ayan.
So napapansin natin hindi pa pinapapasukan ng ano no, mga namamasyal yung part na ito. So marami pa siguro ayusin dito. Yan yung mga development dito sa may Luneta, no. At ito yung naging issue dati, no, itong photo bomber na ito na building, na nakatayog sa likod ni ano ni Lapu-Lapu. Yan. Oh, yan. Oh, ano no, pinagdidebatihan yan at matagal na naging ano yan, no, pinag-uusapan. So hindi lang natin alam kung anong status ng building na yan, no. Kung nagwagi yung may-ari, no? Kasi hindi naman makakatayo dyan ng ganyan dambuhalang building na yan na napakaganda kung hindi mapera, no. Anong talaga yung nagagawa ng pera. Yan. Yan. Ayan, maganda mga gano dyan, no? Jogging. Ayan. So, babanat ng buto. <laughs> Ayan. So, dito lang sa part na ito nakikita natin yung mga namamasyal, no? Sa bandang likuran ni Lapu-Lapu, wala tayong nakikitang mga namamasyal. So, patuloy pa rin po tayo sa pag-iikot natin dito sa Maynila. At ito yung panoorin ninyo para parang kayo'y namamasyal din. Manila, no? Manila. At dahil malapit na yung Independence Day, no? Marami tayo nakikitang mga watawat ng Pilipinas na nakalagay dito. Yan. So, sa may Jones Bridge, no, wala pa tayo napapansin na mga watawat doon at nanggagaling tayo doon kanina. O, tuloy tayo sa ating paglalakbay dito sa Maynila. So, ito yung entrance, no? Pero hindi tayo papasok dyan. Yan. Dami natin mga kababayan dyan na mamasyal, jogging. Yan. So, tuloy tayo sa pag-iikot dito sa may Maynila.